Bakit may mga bukal ng tubig na lumalabas pagkatapos ng lindol? Kapag nagkakaroon ng lindol, ang dahilan nito ay ang paggalaw ng mga tectonic plates na bumubuo sa crust o pinakaibabaw na bahagi ng mundo. Sa ilalim ng crust ay ang mantle, na binubuo ng mainit at malambot na bato na patuloy na gumagalaw. Dahil sa galaw na ito, nagkakaroon ng tensyon sa pagitan ng mga plate. Kapag hindi na kayang pigilan ng mga bato ang pressure, nabibitak ito at doon nagaganap ang lindol. Sa tuwing gumagalaw ang crust, naaapektuhan din ang mga puwang sa ilalim ng lupa kung saan nakatago ang tubig na tinatawag na aquifer. Ang mga batong humaharang sa tubig na ito ay maaaring mabasag o maitulak, kaya ang tubig ay nakakahanap ng bagong daan palabas sa ibabaw. Kaya pagkatapos ng malakas na lindol, minsan ay may mga bagong bukal ng tubig na biglang sumusulpot sa mga lugar na dati namang tuyo. Bukod sa pagbitak ng lupa, nagbabago rin ng pressure sa ilalim. Kapag bumaba ang pressure sa isang bahagi, tinutulak ng mas mataas na pressure mula sa paligid ng tubig paitaas. Para itong pagbuga ng hangin mula sa ilalim ng isang saradong lalagyan. Dahil dito, ang tubig mula sa aquifer ay umaakyat at lumalabas bilang bukal. Ngunit, paalala ng mga eksperto, hindi agad ligtas inumin ang tubig mula sa mga bagong bukal. Maaaring may halong lupa, mineral o mikrobyo na galing sa mas malalim na bahagi ng crust, kaya mahalagang ipatest muna ito bago gamitin. Ang mga ganitong pangyayari ay patunay kung gaano kabuhay ang ating planeta. Sa bawat paggalaw ng crust at mantle na ipapakita ng mundo na ito ay patuloy na nagbabago. Ang bawat lindol, bitak at bukal ng tubig ay bahagi ng natural na siklo ng ating Earth system. Kung nagustuhan mo ang video na ito, baka pwedeng makahingi ng kaunting suporta. Isang mensahe o like ay malaking tulong na para sa aming mga small content creators. Maraming salamat at mag-ingat palagi.